Tapos ayan, may step dito. Mas mataas po ito ng kaunti itong labas. Wala, ang hahabulin na yung semento ng parking. Mataas. Ibabaon sa pader yung ano.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Yan, good morning mga kapitik. Magandang umaga po sa inyong lahat. So, bali ngayon po ang gagawin natin ay ito na ah. Magpo-flooring na baga, boss, tama? Magpo-flooring na po tayo ngayon yan. Po-flooringan na ito. Tatanggalin lang natin ito ah. Yung uh, screen door. Yan, at yan ay pwedeng gamitin doon na pagka may tindahan na doon na. So, tatanggalin po yun at hindi na yun mabubuksan dito sa labas. Gawa ng style dito ay mag-i-step down. Gawa ng mas mataas po ito kaysa doon. Mali yung gumawa nito ay. Kaya may step down. Papunta sa kwarto. Ito ay magiging kwarto na. Yan. So, lilinisin lang ito. At uh, dito na yung ating ano. Dito na yung ating ipo-flooring. Tapos si Kuya Alan nabili lang din ng tubo para meron ditong nakaabang na gripo. Yan, may gripo ditong nakaabang. Tapos yun po, yun drainage pala na yun, connected dito. May drainage dito. Yan, kaya doon lahat ng tapon ng washing, doon din ang tapon pag magliligpit. Yan. Tapos ito naman, ah, ay gagawin daw ni Kuya Alan ng paraan kung saan niya padadaanin. So, yun, flooring tayo ngayon. Ito lang ba o pati gilid na rin? <laughs> Ayan po, tatanggalin ang screen door. Tatabi muna. Tornilyo. Tabi na lang para pag ikakabit uli, hindi na bibili.
Ayos. Wala nang screen door. Gilid mo na lang muna, boss.
No, really? Ah, tama na yung kaya.
Kiklear muna yung area.
Ang tiles, sabi mo. Ah, ang tiles.
Naka ano yan? Nakadikit yan?
Angat naman. Hindi na, pasok na.
Try mo nga tanggalin, boss. Ang alam ko nakadikit yan eh. Dinikit yan nung... Oo.
Apak pala.
Oo, oh, wala na yan. Mababasag na yan pagka tinanggal mo.
Kaya bayabas na yun.
Oh! Dito na si Kuya Alan.
Si Bunso Padilla. Ito man tututok ngayon yung ano mo.
Ligpitan na.
Yung ano mo, dito lang, tututok mo yung hose.
Ah, yung washing.
Hmm.
Doon na. Doon din. Iyon na may connected dito sa drainage.
Ito, linyahan mo na ito mamaya. Oo. Tabi mo dito. Kahit medyo bumaba lang siya konti. Kaya pantay mo na lang kaya. Yung, Yung.
Tambak ng dalawa.
Yan, doy.
Ayan, ito po yung washing. Ay, dito naman ilalagay sa kabila na ito. Ilalabas na. Ayos. Oh, Bobby. Kalong-kalong ko si Bobby. Tapos ayan, may step dito. Mas mataas po ito ng kaunti itong labas. Wala, ang hahabulin na yung semento ng parking. Mataas. Okay, ligo na, Bobby. Ligo na. Mami, ligo na raw si Bobby.
Yes, liligo na yan.
Ligo na po ito. Ayan po. Pinatay ko muna yung gripo. At uh, magpapiping daw sila. Iko-connect. Ayan, patapon na yun.
Yung Neltex, hindi pa inaabot sa kanya. Abot mo.
Doon yung gripo. Saka isa dito sa washing.
Simple mathematics. Mateo, bigay mo Mateo. Mateo.
Ayos.
Kuha.
All around ka na doy.
Ay, ikot-ikot ka na lang. Pero, parang may cup ako.
May takip. Para pag binuksan, pwede na. Tapos yung wire, ibubutas doon, kukuha doon. Papantayin muna. Ayan, maghahalo na. Para ma-flooring na.
Ayos. Ready na, nakaabang na. Pwede na kaya buksan yung gripo, boss, no? Maya-maya, no? Baka biglang sumirit. Ito, may elbow dito.
Ha? Mga nila?
Nakapaligo na si Bobby. Si Andres na lang mamaya maligo. Doon naman yung drainage ng washing. Doon na.
Hindi na ni Alan?
Ayan po, at ganun pa rin ang panahon ngayon. Parang uulan. Kanina naulan. Ulan-ulan na mahina. Yan. At yun yung ating bubong. Yan, thank you Lord. May bubong na. Naulan po kaninang umaga ay. Kung hindi naulan ay unahin sana nila yung taas. Isi-shield na. Kaso po naulan kaninang umaga. Kaya ang ginawa ay nag-flooring na muna. Ngayon nagpo-flooring na, bigla naman tumila. Sayang. Yan. At yan na nga po, habang walang ulan, isisingit na nila yung taas. Unahin na yung taas, isingit.
Dito. Yung wire nga mo.
Habang pinapatuyo pa rin yun ah. Baka biglang sumabog pag binuksan yung tubig. Ayan po. Unahin nila itong taas.
Lapis.
Ay, ibabaon niyo, boss.
Papa.
Baba.
Para hindi siya tumulo.
Leak, no? Dadaloy dyan, eh, no? Mula sa taas yung tubig. Binabaon pala yan.
Naputol.
Binabaon, ibabaon sa pader yung ano. Hindi to. <laughs> Hawak, medyo mangulo lang. Bali, ito po ay papalitadahan din. Tapos, may pansaklob po dito. May isasaklob din na yero. Yan.
Madulas. Umulan eh.
Ano yung dagdag dito? Para sumulpas.
Kaya po ako muna ay bumaba na. At malikabok doon. Yan, nandun sila. Yan, malikabok oh. Nako, ilayo ko pala, kaya uli yung sasakyan ko. Didikit ang alikabok. Doon ko ilalagay sasakyan ko. Ayan po, dito na muna si Terzo. At uh, malikabok doon. Dumidikit kasi. Mahirap linisin. Tapos ay ano pa, mahirap ang tanggalin. Kaya pagka sila gumagawa ay nilalayo ko na lang. Para mas ano, walang masyadong isipin. Pero mabilis lang naman yun. Parang isang diretso lang simula dito hanggang dun. At ibabaon lang nila yung yero. Pagkatapos na nailalagyan ng pan, ano, ng sealant. Tapos ay ipapako na doon sa baba. Ayos.
Wala. Walang masyado. Okay. Basta makashoot. Okay na eh. Pinupi mo.
Mukhang uulan na naman. Kung kailang nandito na sa taas ay saka uli uulan. At nakita ko si Mami Janet dito nananalbos.
Nangingi ako kay Maring
Nanghingi daw kay Maring Ruth. Ang dami nga naman, no? Pero ito ay puti.
Puti, oo.
Hindi katulad na yan sa atin dati, pula. Yan, salamat.
Nilalagay ko sa isda.
Ayan po sila nagawa. Bumaba na ako. At parang naambon kanina. Ayan po, binuksan ko na muna yung gripo. At magluluto na raw si Mami Janet. Umalis na rin sila at break time na. Bali, check ko muna dito ah kung sumabog. Yan, wala. Okay naman. Ayos. Wala naman tumagas. Tapos check ko rin sa taas. Ayan po. Lalagyan na lang ng ano. Lalagyan na lang ng sealant. Ayan. Sana ay umulan para mawala itong mga to. Lalagyan na lang ng mga dikit doon sa ibabaw. Saka yung mga dugtungan. Lalagyan ng bulkasin siguro. Yan. Ayos. Konti na lang. Yun na lang ang isi-sealed. Pag na-sealed na to, yun namang dugtungan doon. Tapos ito. May isasaklob daw po dito si Kuya Ala na ano, yero. Tapos ito ipapalitadahan na. Yan. Yan, baba muna ako guys.
Yan, thank you Lord. Unti-unti lang po. Yan, salamat po sa mga nagko-comment at nagtatanong. Bali, may nabasa rin pala ako na bakit daw walang semento dito. Ay, ang plano po ni Mami Janet, kapag ka nagka-budget ulit, ay ito po ay salamin na. Lahat salamin tapos na may pinto. Yan, ganun. Hindi na po sasamintuhan. So, sa ngayon po ay bukas-kas muna, ganito. So, hindi po siya kasama sa kontrata. Ang kontrata lang namin ay bubong na may kisame, saka nga po yung ano ah, yung may lababo. Yan. Hindi na po inabot ng budget ito ah. Gawa nung nung kami nag-usap ni Kuya Alan, pina-estimate niya namin pati dito, hanggang dito yung bubong, pababa po dito. Tapos ang gagamitin na bubong dito ay ganayon naman ah, yung transparent, parang fiber. Ay iyon, hindi na inabot ng budget. So ang ginawa ko dun sa kanyang computation, kinat ko po ng kinat, what if wala muna ito? What if uh, open muna? Mahalaga lang kasi ang iniisip ko dati, yung mabubungan, saka yung may nakaabang na doon na may lababo na. So yun po muna yung aking inisip. So yun, no, ito yung kanyang inestimate, marami kaming tinanggal, yung salamin, yung bubong dito, saka yung parang yung tindahan kasi dapat dito eh. So nung marami kaming tinanggal yun, nagkasya na po yung budget namin ni Mami Janet. Yan. So thank you Lord naman at uh, unti-unti po. Yan. Unti-unti ay at least nagpa-progress. At masaya naman po kami ni Mami Janet dito. Tapos yun po, marami pong ano, for improvements talaga itong bahay. Bali ito ay pagka ayan ay may ano na, may cover na, ay papatibag ko naman ito ah. Pagka may budget na uli. Titibagin po ito. Dito na yung pinto. Ito na may tatakpan ko doon sa kabila. At ito'y kwarto na po. Yan, may kwarto na dito. Ito na yung magiging pinto. Nawala na siyang, uh, wala na siyang pinto. Parang open na siya. I mean, ito na yung way papunta doon sa sala. Yan. So, salamat po sa mga nagko-comment, sa mga nanonood ng aming vlog. Yan. Pakihabaan na lang po ang inyong mga ano, pasensya sa amin. <laughs> Sa aming mga video, sa aming mga project. Yan, pagpasensyahan nyo na po. Kung pinapanood ninyo kayo na i-stress, no?
Ay, pasensya na po. Masaya na po kami dito sa kinalabasan na may bubong, na sana wag tumulo. Which is sabi naman niya, may warranty naman kapag tumulo, babalikan niya. Tapos may lababo. So, yun po. Ang aming pinagsisikapan ni Mami Janet. Ayan. Maliligo lamang ako ng lunchtime at mamaya nandito na uli sila. So sila po ay hindi per day ang bayad ni Kuya Alan. Sila po ay pakyaw. Bali ang nagpapasahod sa kanila ay si Kuya Alan na. Ayan.
Give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. First Thessalonians five eighteen N I V.